Ah, may tawag doon?
Tulog ka lang. Mhm.
Ah, ang sarap ang tulog ko talaga.
Tulog ka lang.
Anong oras na ako nagising?
Sino kayo sa tatap? May binabantay ka nga eh.
Hindi nga ako. Siya nga yung nagbantay sa akin, hindi ako yung nagbantay.
Kaya nga. Kaya nga. Eh, sino ka din sa tatap ang tulog mo?
Nakatulog nga ako. Umaga na ako gising.
Kaya nga. Sino hindi sa tatap ang tulog mo? Binabantay ka nga. Ano ka ba?
Hindi naman yung tuloy-tuloy.
Eh pag,
Nakatulog na siguro ako na ano.
eh, pag ako, eh pag ako, pag ako babantay sa'yo, isa ko, wala pa, gising-gising ka na.
Antok na antok kasi ako kagabi, masakit ang tiyan ko. Kaya itinulog ko talaga siya.
Akin kanina, binabantay na nga eh, hindi pa natutulog ang maayos. Wala pa nga sa oras, wala pa kala tayo gising ng gising agad. Ano ko lang sikan, what? Baka may naisip, baka may balak akong magawin daw sa iyo, ganon. Sabi ko ha, hindi ako ganun ha.
<laughs>
Kaya.
Sige.